Buti, ito lang nabaksakan pala.
Hindi, ano po yung iba, kaso lang hindi po napasok ito.
Ayaw ma-open pa.
Bagsakan po ito eh.
Hindi mo na.
Ano ba pinaka-open mo?
Ito. Hindi kayo maano yung ano? Yung kabaong.
Alin? Hindi, tanga. Ang layo-layo niyan. Ang kabaong.
Yung nakakatakot. Ba't may sako na eh? Plastic. Pa, huwag mo dyan nilagay. Inano nga nila eh.
Ano
Diyan mo naman inilagay.
Ayun na.
Sir, good morning.
Ano pa?
Tapos lang po ako ng flyers.
Okay lang po. Hindi naman po kami taga rito.
Ah, dalaw lang po.
Hindi, hindi ko kasama yan.
Gawin ko na yung gilid. Ganituhin ko na yan oh. Para meron lang shape. Na pa?
Alin?
Ganituhin na natin kahit konti para may shape. Maganda sa picture.
Ano yan?
Ako mag-ano. Ba't nagdala tayo pala eh.
Hindi na, ito lang eh.
Sabagay.
Ito na nga. Oh? Ang lambot lang yan eh.
Kaya nga, lambot. Lupa lang eh.
Oh, wala nang ulan. Mabalik na kayo dito, wala nang ulan. Ayoko talaga dyan, katawan ng multo yan eh. Dito.
Wala nang ulan?
Wala na, balik na kayo dito.
Ambon?
Wala na nga. Ako naman.
Kuya, saan pwede kumuha ng tubig? Ayan, okay po. Sige po.
Part 2 guys, kukuha ng tubig. Nilali. Yak, bulate! Yak! May drum na, may planggana naman siguro doon, no? Pa.
Hindi na, ano lang. Tubig na lang yun, no?